Kini siya, natawag siyang scampi pero hipon ito. Yung shrimp, rike, hipon. Tapos raw, hindi pa siya luto. Pagkatapos, utin skull ay wala siyang ano yun, utin wala. At saka skull yung ano ba yun? Wala na siyang balat o hindi man ito balat yung kinukuha na. Wala na yung binalatan na. Tapos, ito na. Magluto ako ng shrimp. Kasi tingnan ninyo, marami to. Kasi ano, isang kilo kalahati to. Tatlo yung ganito, tapos 500 graman siya. Nandito pang iba oh. Tingnan niyo oh. Isa, dalawa, at saka yung pangatlo. Isa, dalawa, tatlo. Kaya isang kilo kalahati to ang niluluto ko. Lalagyan ko na lang ito ng ito hindi yung grill. Ay, ano muna. Anuhin ko. Ito yung tinatawag siya ditong witlof. Witlök pulver. Witlök ay yung ahos, bawang, tapos pulver powder. Ito yon. Lagyan ko siya. Tapos naging masarap. At saka lagyan ko ng asin. Saan itong asin na yun? Lagyan ko yan ng asin. Ito na yung pink salt. Salt, asin. Mayud. Lagyan ko na yan ng asin. Hindi lang masyadong marami, baka maalat na.
Kasi dadalhin namin yun ito bukas gabi na dito. Kaya nga, hihintayin ko na lang yung matapos na to para maluluto na. Nalagyan ko na ng taklob. Tapos hintayin na lang namin maluluto. Bababay na ako sa inyo. Hada na.